Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong XileF, kwento ni Augie Rivera, guhit ni Beth Parrocha-Doctolero. Makinig na mabuti. Space Station Pelax two thousand, ito si Kapitan X. Isang kumpol ng asteroid ang palutang-lutang sa kalawakan. Over. Nagbabanta itong bumulusok sa planetang Extimus. Over. Gagawin ko ang lahat. Over and out. Ha! Sa pamamagitan ng aking laser sword, buburahin ko sa balat ng kalawakan ang mga asteroid na yan. Um! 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 Ha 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 ha! Biglang nagtawanan ang buong klase. Naging pambura ang aking laser sword. At ang mga asteroid, naging mga titik sa pisara. Ariola, bakit mo binura? Kumukopya pa ng aralin ng mga kaklase mo! Sigaw ni Ma'am Venus. Napayuko na lang ako at nagsabing, Eh ma'am, akala ko po mga asteroid yung... Anong asteroid? Kung saan saang planeta na naman ba lumilipad yung utak mo? Hala, sa sulok! Sa sulok! Bulyaw pa ni Ma'am Venus na ngayon ko lang napansing anim pala ang daliri sa kanang paa. Ha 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 ha! Minsan, nang tatawag si Ma'am Venus ng magbabasa sa harap ng klase, hindi ako nagtaas ng kamay. Ibinagsak ko ang lapis ko sa sahig para may dahilan akong yumuko at magtago. Sino mag-aakalang may mata rin pala sa kaliwang tuhod si Ma'am Venus? Biro mo, ako pa rin ang nakita. Nang buklatin ko ang libro, parang biglang gumalaw ang mga titik. May lumipad, nagpalutang-lutang, bumulusok, at kumampay-kampay sa paligid ng mga pahina ng libro. At kahit anong gawin ko, hindi ko talaga sila mabasa. Dumating ang idong, ibong, Abarnasi Pledkasaplats. Nagtawanan ang buong klase, para daw akong taga-ibang planeta kung magbasa.
Ipinatawag ni Ma'am Venus sina Mama at Papa. Kailangan daw akong ipa-check up. Baka raw may sakit ako. Sa buong klase namin, ako na lang daw kasi ang hindi marunong magbasa. Aba, matalino ho ang anak ko, tanggi ni Mama. Masipag hong mag-aral. At mahusay sa computer. Manang-mana sa akin, pagyayabang ni Papa. Baka naman ho masyado kayong mabilis magturo. Pero ipina-check up pa rin ako nina Mama at Papa sa mga eksperto. Yun ang tawag sa kanila ni Ma'am Venus. Marami silang itinanong sa akin. Marami ring test na pinasagutan. Pati mga mata ko, tiningnan. Para akong daga na kanilang pinag-aralan. Pagkatapos ng mahabang paliwanag ng mga eksperto na hindi ko naman masyadong naintindihan, pinakawalan din nila ako. Malinaw rin ang aking mga mata. Pero kailangan ko raw ng tutor para matulungan akong matutong magbasa. Mula noon, pagkatapos ng klase, dumarating sa bahay ang tutor para turuan akong magbasa. Miss Maya ang pangalan niya. Matangkad siya, maikli ang buhok, mahaba ang mga daliri, at patulis ang mga tainga. Sa biglang tingin, mukha siyang taga-ibang planeta. Isang buong library siguro ang laman ng bag ni Miss Maya. Hindi kasi siya naubusan ng mga libro. Araw-araw, marami kaming binabasang pagsasanay. Halimbawa, dog, God, good, bakod, pangkat, walis. Kailangan kong pakinggan at bigkasin ang tunog ng bawat titik. Kapag pinagsama-sama ko ang mga tunog, mababasa ko ang salita. Paulit-ulit naming ginagawa iyon. Medyo mahirap pero mukhang hindi napapagod si Miss Maya. Lagi pa rin siyang nakangiti. Alam mo, may sikreto pala para tumigil ang paglipad ng mga titik sa libro. Sabi ni Miss Maya, gamitin ko raw ang hintuturo ko pag nagbabasa. Sinubukan ko. At totoo nga, hindi na makagalaw ang mga titik pag itinuturo ko sila habang nagbabasa. Mas mabigat siguro ang daliri ko kaysa kanila. Isang hapon, dinatnan ako ni Miss Maya na nakasuot ng maskara. Ewan kung bakit hindi siya nagtaka. Inilapag lang niya ang mga libro at tumabi sa akin. Power Ranger, may problema ba?
Ikwinento ko sa kaniya ang nangyari sa loob ng school bus. Naglalaro kami ng missing word. Paboritong laro iyon ng mga hatid sundo ng school bus. Kunwari, nawawala ang salitang stop. Mag-uunahan kaming magturo ng stop at paramihan kami ng mahanap na stop. Siyempre, dahil nahirapan nga ako magbasa, kulelat ako. Bobo ka kasi! Sigaw ni Dexter. Tanga! Dagdag pa ni Max. Taga ibang planeta! Tuya ni Tangke. Hindi ko napigilan ang sumunod na nangyari. Biglang humaba ang kamay ko't lumipad sa mga nguso ng tatlong hambog. Buti nga, nakakita siguro sila ng mga bituin. Tinanggal ni Miss Maya ang aking maskara. Nabuko tuloy niya ang itinatago ko, ang kaliwa kong mata na nangingitim na. Power Ranger ka ba o pirata? Tanong niya sabay akbay niya sa akin, at pareho kaming natawa. Hindi raw ako bobo, sabi ni Miss Maya. Hindi rin ako tanga, at lalong hindi taga-ibang planeta. Talaga raw may mga batang tulad ko na kakaiba, na may kakaiba ring paraan kung paano natututo ng iba't ibang bagay, tulad ng pagbabasa. Kailangan ko lang daw tuklasin ang pinakaangkop na paraan para sa akin para matuto akong magbasa. Ibig kayang sabihin ni Miss Maya, kakaiba rin si Dexter dahil hindi siya marunong magbisikleta? O si Max na laging talunan sa computer games? Eh si Tangke na hindi pa rin marunong sumipol? Gabi-gabi, binabasahan ako ni Mama ng isang libro bago matulog. Kaya nagulat siya nang sabihin kong, Ma, maghati naman tayo sa pagbabasa ng libro. Isang pahina sa akin, isang pahina sa iyo. Maingat kong binasa ang bawat salita sa bawat pahina sa tulong ng aking hintuturo. Ganon din si Mama. Sinusundan ko ang hintuturo niya pag siya naman ang nagbabasa. Tuwang-tuwa kami ni Mama nang matapos naming basahin ang libro. Nang patayin ni Mama ang ilaw sa kwarto, nagulat ako nang isang kumpol ng bituin ang nagningning sa kisame. Natanggal ang bubong ng kwarto ko. Ay, mga plastik na bituin pala. Glow in the dark. Idinikit siguro ni Papa. Sa wakas, may sarili akong galaxy.
Pinagmasdan kong mabuti ang mga bituin. May malaki, may maliit, may payat, may mataba, may parang may binubuo silang mga titik. Aba, may nababasa pa akong salita. Ang pangalan ko!